Paprank natin si Athena para tumigil na siya sa pagpapacifier. Lagyan natin kalamansi. Yay! Ayaw na siya. Umayaw na. <laughs> Ah, ayaw na. Very good. Ayaw na. Yay! <laughs> Success! Success ang plano. <laughs> Ayun lang pala eh. Ayaw mo na. Ayaw mo na ng pacifier? Yay! <laughs> Success!
<laughs> Inulit lang.
Parang, ah, isa pa.
Eh, Maglagay.
Ayaw mo na. Ayaw mo na forever, ha?
<laughs> Love, tinan mo, di ba? Ito pang whiteboard marker.
Ayaw mo na ba?
<laughs>